Hello, hello, hello.
Hello po.
Ah, may kasama na naman tayong paring driver.
<laughs> Pare talaga.
<laughs> Oo. Pare, ano bang pangalan mo?
Oo. Ah, Echo na lang.
Echo. Tiga sa, tiga saan si paring Echo?
E C H O. Sa Baguio po kami, Baguio City.
Ah, oo, Baguio. Oo. Ay, di ka samahan mo si ano, nandyan. Si paring Dandred.
Si, hindi ko masyadong gano'n.
Mamaya, ipakikita ko sa'yo si paring Dan, si paring Dandred ko na tiga rin Igorot din siya.
Oo. Ah, Igorot.
Ah, so, paring Echo, ilang taong ka na dito?
Okay. Bale, mag eighteen years.
eighteen years, tapos,
Bale, f- uh, magpo fourteen, fourteen years nakatulong tapos tsaka ako pumasok ng driving. Sep-
ah, so ang ganda ng kanyang ano ha, diskarte.
Oo, dapat nga mga six o seven nag-drive na ako. Kaya lang natakot kasi ako kasi hindi ako marunong mag-drive. Pi- Talagang, oo, lakasan ng loob.
Ah, kumbaga lakas lang ng loob. Ah,
Pinakwan na ako ng mga kaibigan ko na sige na, mag, ganito ka, mag-aral ka. Kaya yun, trinay ko.
ah. So magkano naman na nagastos mo nung ikaw ay nag-aaral ng
Bale, pumatak na fourteen K Hong Kong dollar, oo.
ano yun, two thousand, two thousand pa yan, two thousand, mga two thousand twenty, mga twenty oh eight, ganon.
twenty, two thousand,
O,
two thousand, ano na ba ngayon? Ano, ano na ngayon?
twenty-three.
Oo, <laughs> mga gano'n.
<laughs> Oo, oh, na ganyan, ganyan lang, ganyan lang, okay na yan.
<laughs> Na, na, nakalimutan ko.
Uh, normal lang naman yung pag-uusap natin, parang ano.
Oo, oo.
Ah, so, so sobrang tagal mo na dito, naisipan mo mag-drive. Siyempre, iba nga naman pag nagda-drive ka, di ba?
Oo, kasi di ba mat- mas mataas ang sahod kaysa sa katulong.
Mm, tsaka talagang iba yung level, di ba?
Oo, oo.
Yan. Kaya, guys, ito si parang Echo, eh, kumbaga, in-upgrade niya yung sarili niya, di ba?
Mm,
Para at least hindi lang sa sahod, pati yung respeto ng amo, iba-iba, eh, di ba? Pag driver ka, naunawaan mo.
mm. Kasi pag pagkatulong, grabe, all around.
<laughs>
At least kung driver, ako ngayon kasi driving lang talaga. Hindi na ako nagkakwa ng bahay kasi may kasama ako.
Mm. Oh, saan ka ba dito sa Hong Kong?
Diyan sa Magazine Gap, oo, malapit sa P I C.
Ah, sa Magazine Gap. Tapos ano, ah, sasakyan lang talaga yung hawak mo. Stay out ka ba?
Oo, sa hindi, stay in.
Stay in. Oh, doon lang ng sahod mo.
Mm. Hindi naman.
<laughs>
<laughs> Okay lang.
Kasi mostly sa ating mga driver, iba-iba yung stay in, di ba?
<laughs> Mm, mm.
Ah, ano eh, kumbaga talagang net yung hawak mong sahod. Di ba?
Tama, tama naman.
Yan. Kaya talagang sina paring, sina paring Echo, eh talagang ano sila. Kumbaga eh, advantage, di ba?
Oo. Mas pinili kong stay in, sir, kasi mas magastos pag stay out.
Ganon, ganon. Pag-usapan natin, ano, ano nga ba yun?
Yung sa tungkol sa stay in, ko, oo.
Ah, sa stay in, oo. Nabanggit ko na isa kayo sa pinaka, kumbaga neto yung hawak niyo, hindi kagaya sa amin, stay out.
Mm.
Ah, siguro mga eighteen ka, stay in.
Hindi.
<laughs> eighteen thousand.
Hindi ah. Hindi, hindi.
Magkano yung maabot yun ng mahala-hala one hundred thirty thousand no, peso ah.
Hindi ako. Hindi ah, hindi.
Ah,
Hindi rin. Pero okay lang naman yung
mm, okay din ah. At least eh, siguradong hindi ka naman patatalo dahil seven years ka ng driver, di ba?
Mm. Oo naman.
Oh. So, kamusta naman yung love life mo? Okay naman.
Okay naman.
Ay, <laughs> personal things, pero ay parang echo na lang yan. Ang pinag-uusapan lang dito yung tungkol sa buhay namin sa Hong Kong, di ba?
Oo. Yung sa trabaho.
So, bukod doon sa ano, ay, ilang mong amo mo na yan sa driving?
Pangalawa,
Pangalawa, dati saan ka?
dati ako sa Sai Kung, two years ko doon.
Mm-mm.
Lumipat ako kasi ayaw taasan yung sahod ko.
Mm.
So yun, lumipat ako dito. Tapos dito na ako. Pangatlong kontrata ko na sa kanila.
Dito, di ah, entitled ka na sa ano, sa long service.
Mm. Sana, sana ibigay, di ba?
Oh, sa bagay, oh, sayang din.
Sayang din yun. Oo, sayang din.
Malaking tulong yun.
Parang ipon mo na sana yun kung ibibigay eh.
Mm, totoo, totoo. Oh, so, ngayon naman parang Echo, ano naman yung ano mo, yung mga na-achieve mo na sa buhay, ganon.
Mm. Mm, meron na ding naipundar, ganun.
Siyempre, eh, kaya ka nga nag-upgrade, di ba?
Oo nga.
<laughs> Alam ka namang dito lang tayo, bakit kaya, oo,
Parang wala, no? Oo. Alangan namang sa ilang taon eh, wala pang depende na lang, depende na lang din sa'yo yan eh.
oo, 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 oo. Tama, oo. Kaya nga, ginagawa ko to para ma-inspire din natin yung ating mga kasamahan pa na kumpare at saka mga lady driver, di ba?
Diba? Mm-mm. Marami na ngayon.
Sayang eh.
Oo. Marami na ngayon.
Sa, hindi, tsaka sayang yung buhay natin dito. Eh, halimbawa, ikaw, eh, gusto mo naman talagang, o kaya may knowledge ka sa pagdadrive, di ba? Bakit hindi mo i-try?
Oo, oo.
Di ba? Maganda-ganda kaya nun. Biruin mo, ah, times three.
Talaga, times three talaga.
Oo, times three ng times three ng sahod dito guys ang makukuha.
May paparada.
So, mga kababayan ko dito sa Hong Kong at saka yung mga kababayan namin domestic helper, ini-encourage namin kayo ni Paring Echo na i-try din nyo, di ba, maging driver.
Oo. At saka huwag kayong matakot na kuwan. Pag, halimbawa ako, hindi, hindi ko naman alam mag-drive. Dito lang talaga ako natuto. Madali lang kasi automatic naman eh. Dalawa lang ang pipindutin mo. Sa una, oo, kakabahan ka. Pero lakasan lang talaga ng loob. Isipin mo na lang, aakyat yung sahod mo, di ba?
Tama.
Kaya ka nga pumunta dito para magkasahod ng malaki-laki para sa pamilya mo. Kaya lakasan lang talaga ng loob.
Oo.
Tsaka ano, pare, ano, anong tawag dito? Ah, yung paggastos, kailangan mo talagang anuhan, kailangan mo talagang, ah, kumbaga talagang lalabanan mo siya.
Tipirin.
I mean, yung gagastusan mo siya.
Yung sa paggastos sa pag-aaral.
Oo.
Kasi ako na mali ako, dapat hindi fourteen K abot ng gastos ko. Ang alam ko kasi yung, yung session ba ng, yung pag-practice mo ng driving, kinuha ko lahat twenty-eight session.
Bakit? Ang dami.
Eh pwede palang sampu lang pag alam mo na ganon. Eh dun, dun ako nagastusan talaga.
Oo.
Pero pwedeng, pwede naman palang hindi, kahit nga lima eh. Diba?
Oo. Kaya lang yung iba kasi, pag halimbawa lima, especially pag hindi ka pa masyadong marunong sa manobela, yung iba hindi tinuturo nung ano, nung instructor.
Ganon. Oo, yun, yun. Hindi. Hindi.
Oo. Pero okay na rin naman yun, kahit pa paano nakuha mo na rin.
Oo, oo, oo. Kaya lang, kwan din, yung actual ko, bumagsak ako sa first time.
<laughs> Sulit na sulit na. Mhm.
Second time ako pumasa.
Oo, eh, okay lang yun.
O, pero okay lang at least, di ba?
Oo.
Nakakapasa pa rin.
Accepted mo naman na hindi ka naman talaga marunong o wala kang knowledge sa pagdadrive.
Mm-mm.
Eh gusto mo agad, ano, pasado ka agad.
Mm-mm.
<laughs> Pero di,
<laughs> Me, meron nga yan dyan, yung marun, madunong na la, sa Pilipinas, diba? Yung mga nakasabayan ko, sabi niya, ba't ako bumagsak?
mm,
Eh, jeepney driver ako sa Pinas, ganyan, ganyan. Pero iba dito sa Hong Kong talaga kasi.
tama. Mm. Kasi may nangyayari sa atin, yung lalo yung mga professional sa atin na yung mga bus ang dala, yung talagang mga hindi mo akalain na hindi natin kayang i-drive.
Mm-mm.
Pagdating dito, bagsak sila guys. Di ba?
Mm-mm.
Pare, oo.
Tama, yun nga, tama.
Kasi nagyayabang sila na pinipilit, ah, pinipilit nila yung kanilang gusto.
Ano, sisiw lang.
Eh, iba nga dito sa Hong Kong.
Talagang iba dito sa Hong Kong.
<laughs> Oo, totoo yun.
Wala tayo sa Pinas.
Kung ano yung yung kanilang rules, yun ang susundin mo.
Oo.
Di ba, are?
Yung simpleng paglingon-lingon lang sa side na ganyan, no?
Mm, tama, oo.
Babagsak ka na nun. Di ba?
Akala mo, bali, hindi ka magagaganon, yung matigas yung step deck mo, bagsak ka.
Kaya lang, uh-huh. Oo. Bagsak ka talaga.
At sayang kada isang exam. Magkano ginastos mo nun kada yung exam na final na?
One, one, two?
Eh, biro mo, one, two, eh ngayon two thousand na yata.
Oo. Oo.
Oh.
Tumaas na ngayon eh.
Eh, biro mo, kung, kung i-convert mo sa peso yun, is fourteen thousand.
Mm-mm.
Di ba?
Sayang din yung pag bumagsak ka.
Isa, ano lang yun, ten minutes.
Mm.
Isang ikot ng sasakyan. Tapos, sasabihin sa'yo nung examiner, failed.
Yes, talaga.
<laughs> Di ba?
Oo.
Hindi lang masakit sa kalooban, masakit pa talaga sa bulsa.
Oo.
Kaya talaga kailangan is perfect yung pagkakadali mo, di ba, pare?
Mm.
Oo.
Kaya kung mag-aral, okay lang din naman. Huwag masyado munang isipin ba yung gastos. Kasi mababawi mo yan pag nakapasa ka at nakapag-drive ka na talaga, di ba?
Tama, totoo yun.
Oo.
Totoo yun, mga guys. Oh, kaya ano, kaya Mag-isip-isip din kayo. Ito, patunay, si parang Echo natin na tiga Baguio, talagang ina- in-upgrade niya yung buhay niya para sa ano, sa uh, ekonomiya.
Mm. Oo.
<laughs>
Kaya kayo, mag-upgrade na rin kayo. Hindi forever na magkatulong na lang kung kakayanin yung i-upgrade. Upgrade.
Tama naman, oo.
Diba?
Kasi ano eh, talagang sayang ang panahon natin dito sa Hong Kong.
Mm.
Lilipas tayo eh.
Oo.
Di ba?
Tumatanda tayo eh.
Oo, yun.
Diba?
So, yan ang uh, pinakamagandang nasabi sa atin ni Pareng Echo na talagang tumatanda tayo, huwag natin sayangin.
Mm. Oo. Hangga't may oras ba?
Yun.
Go.
Mm-mm. Kaya ano pa guys?
Huwag sayangin ng oras.
<laughs> Huwag sayangin ang oras.
Oo.
Ay, ito na lang, anong mga pwede nating ipayo sa ating mga kababayan bukod sa ating kabuhayan, bukod sa ating trabaho, ano, sa health, ano ba, meron ka ba pwedeng i-ano?
Ah, sa health din. Siyempre, kailangan nating kumain ng <laughs> sabay ganon.
Kain daw tayo ng healthy.
Hindi.
<laughs>
Kahit gaano ka-busy sa trabaho, wag, wag magpalipas ng gutom, ganon.
Mm.
Kung kayang matulog ng maaga, matulog ng maaga.
Ayun, tama yun.
Tapos, siyempre sa day off, alam, siyempre happy-happy, pero alam naman natin pag dito may mga inom-inom, ganon. Wag masyado kasi kinabukasan may trabaho.
Ah,
Yun lang naman, kung kailangan uminom ng vitamins, gawin, di ba?
tama.
Kasi hindi natin nararamdaman yan ngayon.
Oo, tama naman.
Tapos, after ilang years, doon mo lang mararamdaman na yung sakit, di ba?
Mm, eh, ikaw ba, wala ka pang nararamdaman o ano?
Nararamdaman?
Oo, yung ano lang, hindi doon sa puso ha. <laughs>
<laughs> So far, wala pa naman.
Ay, ayan,
At sana nga, wala. Wala pa, oo.
kasi kumbaga healthy living ka naman siguro.
Oo, oo.
Okay na, ano, yun lang. Kaya tungkol sa health at maraming maraming salamat din dito sa kumpare natin na huli natin dito sa ilalim ng tulay.
<laughs> Maraming salamat din, kuya.
Oh, okay, thank you, thank you.
Oo.
Okay.